Ito sis yung aming tirahan ngayon. Ayan ang maliit na lababo.
Naubos niya?
Ayan ang CR namin.
Bakit malungkot ka pa rin?
Ayan ang ref namin na galing ng condo.
Chantal? Ba't ka malungkot?
Ayan.
Pangit mo talaga. Nasa nanay mo.
Ayan ang pinto ng pasukan.
Ano, okay na?
Ayan siya. Yung nakabukas. Ayan, may aircon din dun sa loob. At ito yung kwarto ng mga bata.
May barya ka pa?
ID lang to, ID front and back.
Medyo maayos din, sis.
Ah, certificate.
Ito yung kwarto namin. Ayan. Tulog ang aking apo. Ayan ang tugtog ko. Ayan. Kaya hindi rin masama yung loob namin na umalis dyan dahil maganda itong aming tinuluyan ngayon. Maliit nga lang siya pero maayos naman siya. Ayan. Ang kwarto, tig-isa nila ng aircon. Yung aircon po namin galing ng condo. At yung aircon namin dyan ay iniwan na namin kay Aling Training.